Ayan, 120 po ito. Homag! Ang bango. I like this one. 120 for kamote. Hello ka, Mami! Andito kami ngayon sa Talad Thai Crops Market para bumili ng mais at kamote na pangmerienda ng aking mga anak. Kaya tara, sasama ko po kayo. Sa building po na ito, mga crops lang at napakarami kaya ipapakita ko sa inyo. Ang sarap mamalengke dito kasi napaka-organized at malinis. Unahin na natin ang mais. Ayan po yung mga mais nila. Oh, meron ng mga nahimay. Ayan. Ayan, nagbabalat po sila dito. Ang bango. Ang bango ng mais. ถุงแบบนี้ขายยังไงคะ
ถุง10 โลค่ะ อันนี้ 120 บาท โลละ12 บาท
อันนี้10 โลละ12 บาท อันนี้10 โล
จ้ะ
อันนี้เอาไปต้มได้ใช่ไหมคะ
ต้มได้ค่ะ ต้มได้แกะได้ อัน นี้ ใช่ค่ะ อันนี้ถุงละ5 โล 140 บาท ให้ทุกอย่างแหละ
และแบบ นี้นะคะ อ๋อ อันนี้5 โล อ๋อ โอเค yung 5 kilo na nahimay na, mas mahal. So, doon po tayo sa hindi pa nahimay. เอาอย่างนี้เลยกัน 120ใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ถุงละ5 โล 60 บาท
อ๋อ อันนี้60 บาท เอาอันนี้เลยดีกว่า 120 So, kukuha tayo ng 10 kilo, pang nilaga <laughs> at pangluto.
จ้า ได้ค่ะ
Ayan, tignan niyo po, sinesegregate nila yung mga sizes. Pag nakakaamoy ako ng mais, naaalala ko nung bata pa ako nung nangunguha kami ng mais <laughs> sa bukid ng may bukid. Tignan niyo naman po yung kanilang ventilation. Napakalaking parang helicopter na yung kanilang, ay dito daddy oh, they have white mais oh. Ito oh, yung pang-inabraw. I like this one. ขายยังไงคะ 25 บาท 25 po ang isang tatlong piraso ng white na mais.
ใช่ค่ะ25 บาทค่ะ
Mas mahal. Ito yung ating pang-inabraw kaya bibili tayo. เอาสัก2ถุงค่ะ
เดี๋ยวนะขอโทษนะกลัวหลุด มือกลัว โดนมือเดี๋ยวแตก50 บาท
<laughs> ค่ะ 50 บาท นี่ค่ะ Meron na rin tayong pang-inabraw. Mas gusto ko kasi yung pang-inabraw ito kaysa yung yellow. Yung yellow pang merienda lang. <laughs> Ayan o, ang dami. Ang gagaling kasi pwede ka nang mamili kung gaano karami yung gusto mo lang. Ang fresh. At sa loob po, andun yung kanilang mga taga-balat at taga-segregate na sa mga plastic bag, mga kaumami. Ang bibilis nila. Ito naman po ay mga mani. Meron ng mga anisay oblaw siya may po. Parang ini-oven na po nila, dried na na pwede nang kainin. Ito mga nilaga, ang dami. Ito may mga lupa-lupa pa. <laughs> Ikaw na ang maglalaga. Ano yung may tom no pa, no? Ang bango, amoy lupa. So 60 po ang kilo nitong malalaki na napakuluan na. Napakarami. Wow, daddy. <laughs> Wow.
Dito naman po ay yung mga melon. Ang bango. Ito po yung melon na nilalagay natin sa halo-halo. Ayan. Masarap itong gawing juice. ขายพริกไหมคะ
เลือกได้ค่ะ
เลือกได้เลยใช่ไหมคะ ขายเป็นพริกเอาสัก2 โล เลือกยังไงคะหอมๆสุกๆอ่ะ <laughs> เลือกไม่เป็นเลย <laughs> หอมมาก Ang bango
หอมไหม
เอาแบบกินได้เลยอะค่ะ
ถ้าหอมหอมเจ๊ก็ต้องดม
ต้องดม
เนี่ยลูกนี้หอมค่ะ
อันนี้ลูกหนึ่ง เอาสัก2 ลูก ขายยังไงคะ 13 บาท 13 po ang isang kilo.
โลละ13 บาท
Mura na siya.
อ่ะนี่หอมค่ะ
โอเคได้หอมมาก Tignan natin kung ilang kilo. Tignan nyo po sa loob, oh. Daddy, dito, oh. Tinatabunan po nila ng dayami. Ayan, oh. Parang mga itlog. <laughs> Ang dami. Parang dyan nila pinapahinog. Wow. 35 lang po yun. 35. นี่ค่ะ Ito naman po mga niyog, kaumami. Ayan. Nagpipiga na rin po sila ng ano dito. Bibili yung asawa ko ng coconut sugar. Yan po ang ginagamit niya sa pagluluto, hindi asukal. Mas mabango kasi at mild yung sweetness. Ganyan po siya. Coconut sugar. Meron ding parang bukayo. Yan o. Kaya nga yun ha? อันนี้คำหนึ่งนี่เหรอ 120เหรอ อ๋อ 120 lang kaumami. Laki oh. Ayan, 120 po ito. Edamame ng Thailand mga kaumami. Kami na yung maglalaga. Out ถุงหนึ่งค่ะ Meron po bang ganito sa atin? <laughs> Para siyang ano, yung sa bawil, yung nakakakati. 120. อันนี้ดีกว่า <laughs> โทษค่ะ ค่ะ Tara, kaumami. Dito naman po sa banda rito ay mga taro. Ang dami. Taro na ginagawa nilang mga chips, sweets at nilalagay sa kakanin. Nagka-craves po ako ng kamote delight, kaya maghanap tayo ng magandang kamote. Merong purple, merong pink, merong puti, merong brown. Amoy ano? <laughs> Amoy balatungeg. <laughs> Ito po yung gabi na maliliit at mga taro. Ayan, parang masarap pangsigang. Kaya lang wala silang pangtingi-tingi. Ayan, oh, naghihimay sila. Hinihimay nila yung mga gabi. Parang pwedeng itanim. Dito naman po yung mga kasaba. Ayan na. Ang lalaki po ng kasaba nila dito. At per 10 kilos po yan per supot. Pero hindi muna tayo bibili. Pero tatanungin natin kung magkano. ถุงขายยังไงคะ
80 บาท
80 baht. 80 lang. Ang mura. Ka. <laughs> Napakamura. At ito, Daddy, look. Oh my gosh, singkamas, parang mga kalabasa. Ang lalaki. Tignan niyo po yung <laughs> singkamas nila, ang lalaki, parang ulo ng bata. Singkamas. Wow. Look, oh. Malupa-lupa pa sila. Pero meron ding maliliit. Ito, oh. Maliliit at malinis na. Uy! Ang sarap sa suka, mga kaumami. Kaya lang madami na itong nabili natin. Baka hindi natin maubos. Next time na lang. No, may mga bumibili na na mga nagtitinda sa market. Dito po sila nag-aangkat. Ayan. Dami. Grabe, napakarami. Saan kaya nila pinaggagagamit itong mga napakaraming kamote, mga kaumami? At ngayon ay pipili na tayo ng kamote. Ayan, ang dami, nakakatakam. Kapag nandito ka po, hindi mo na alam kung anong bibilhin mo. Dahil nga ang mumura. Napakamumura lang. Yun nga lang, baka hindi natin maubos. Kamote Delight. Pipili tayo ng magandang kamote for Kamote Delight. Ay, palabas na to. Wala pa tayong napili, Daddy. Oh. Ah, dito, dito. Baka pwede sila magtingi dito. ตรงนี้ถุงขายยังไงคะ 140 มันม่วง อันนี้ 120 So, yung purple po ang bibilhin natin. Ayan, oh. Mukhang maganda naman. Mukhang walang balatungag. เอาอันนี้ดีกว่า 120 120 lang, mga kaumami. Isang sakong kamote. เอาอันนี้ค่ะ 120. Ganito kamote po nung bata ako. Pag meron kaming tanim at natanggal na yung mga puno ng kamote, may mga tumutubo, tartarubong. Huhukayin namin yon. <laughs> At meron siyang lamang ganito, kinakain namin. Minsan kinakain din namin ng hilaw, tartarubong. 120, bayaran muna natin ang daldal natin. นี่ค่ะ Ayan, 124 kamote. Ang dami na po natin magagawa dito. Inihaw, pinirito, kamote delight. Abangan nyo. <laughs> Balikan na po natin yung mais.
Ako nang nagbibitbit para <laughs> makapag-video ang ating videographer. Ah, ito Daddy, yung mga paborito nating mga sweets. Here, oh. The, what you call that na? This one. Ito po yung mga water chestnut na naluto na. Ayan. At merong mga pangrekado parang sa halo-halo nila. Mga minatamis na po silang mga kamote, kalabasa, pinya. Ayan. Bibili tayo nito. I like this one. Ayan. Ito na, binalikan ko na yung ating mais. Ayan. Itigil mo na yung camera, Daddy, at magbubuhat ka na. <laughs> Tama na ang pagpapanggap. <laughs> Sa loob po namin ilalagay para hindi mabilad dahil po napakainit. Ayan. Whew, pagod much. <laughs>